Guys, kain tayo. Kain. Ang dami namin ulam. Ito yung natira yung amo ko na ulam nila. Nagluto ako ng manok. Yung ulam namin ng kasama ko ay, ay manok na adobo. Ang mga amo ko naman ay linutuan ko sila ng ano, ng parang mang inasal na manok. At saka naglagay ako sa oven ng ano, ng patatas. O, saka nagluto ako ng kunting gulay na parang chop suey na ginagisa-gisa ko lang. Yan ang kinain ng amo ko. At kumain ng kubos ng madam ko. At nagustuhan naman nila yung manok. Kulang kasi sa ingredients kaya nag-adobo ako ng pagkain namin yung kasama ko. Ganon. Madami yung puta patatas at puro legs yung linuto ko na manok. Yung isang bata na maliit, hindi niya naubos yung manok at may natirang kalahati. So ayun yung nakikita nyo na may patatas at saka kunting manok na mang inasal, yun ay tira nila. Kinakain namin saka yung gulay. Siyempre lang naman itapon mo, malinis naman ano. Nag-serving spoons naman sila. <laughs> Yung ulam namin ng kasama ko, nag-adobo ako, gano'n. Gano'n lang ang buhay namin dito. Ayan, oh, napakasarap talaga yung broccoli. Masustansya talaga, ayan, oh, saka yung sibuyas. Nagrereklamo ako sa kasama ko kasi hindi pala niya linagyan ng kalamans, ng lemon yung sibuyas at saka asin. Naanghangan tuloy ako. Yung anghang, yung sibuyas, maanghang yung puti. Hindi niya linagyan ng lemon kaya maanghang. O, ayan. Nag-i-enjoy naman siya. <laughs> Ito pala yung patatas, napakasarap. Linagyan ko siya ng olive oil, paprika, tong powder. Yung tong powder pala is garlic powder. Yun. Tapos, linagyan ko ng asin, paminta. Tapos, binake ko dun sa oven. Napakasarap. Oo, napakasarap. So, tapos na kaming kumain. Ay, ang sarap kumain, pero ang dami na na naman hugasan. Ayan, maghugas na na naman ako. At ako'y magpapaalam na sa inyo. Maraming salamat sa iyong panonood sa aking videos. God bless. Ingat kayo palagi mga idol. Bye-bye. Thank you. Salamat.